Mga sir, what's up? Ito ulit tayo. May vlog ulit tayo pero hindi ko inaasahan na ito ang magiging topic natin sa araw na to. Kahapon, susundo tayo, tas biglang bumigay ang ating tensioner. <laughs> Helicopter mode ito. Pakinggan nyo na lang. Tingnan nyo na lang din ha. Ito nga pala guys, ang odo natin is six thousand two hundred thirty-two pa lang. Pero tignan nyo nangyari sa kanya. Diba? G G. <laughs> Ingay na. Ayun, gagawin natin. Uh, papalit tayo. Ayun. Ito yung papalit natin. Bumili tayo sa kasa. Yung tensioner. Ganun pa rin. Yung automatic ano pa rin. Automatic or yung stock na tensioner pa rin niya. Ayan. Uh, itong stock tensioner pa rin gagamitin natin, which is ito, automatic. Tapos, bibili na rin ako ng manual, tapos ipapakabit ko na lang sa marunong. Kasi, na ano ako eh, baka hindi ako marunong mag-adjust. Parang, kaya namang i-adjust yung manual tensioner. Kaso gusto kong dun sa batak talaga ipa-install para sure, di ba? Tsaka para safe. <laughs> Ah, so yun, kabit muna natin, panoorin nyo na lang. Ah, baklasan ulit to. Ang gawin naman natin ngayon is, left side na fairings lang yung tatanggalin natin. Tapos, ayun, let's go. Tanggal ko na yung screw dito. Tinanggal ko na yung tatlong allen. Okay, ito naman yung tatanggalin natin. To, natanggal ko na yung may tox dito, may screw, tapos meron ding tox dito. Tapos, allen, allen. Yan. Ang sabi sa hula, unahin daw to. Yan, tanggal na. Tapos, ito. May press daw to, sabi. Yan. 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 Umangat na. Dito naman. Ito rin daw. Tapos, tumunog daw talaga yan eh. Huwag daw kayo matakot ha. Ayun, natanggal na. What? <laughs> Okay. Next naman, itong, ito naman, itong nakaharang na to. So, para matanggal yan, kailangan nyo nito, Gis na, ito, basta Gis ata to. Tapos ito, Philip, tapos dalawang Allen. Philip muna natin. Hindi ko alam Philip na Philip nga ba tawag dito. Sana mabalik pa natin to. Sana walang kulang na, na tornilyo mamaya. <laughs> Hmm. Allen. Allen. Yawn. Oh ha, kiss nga. Idol. Salamat nga pala kay Idol Win Motovlogs. Siya yung nag nakausap natin tungkol dito. Ayun. Tsaka sa kanya tayo syempre gumagaya. Sa kanya tayo natututong mag-D I Y. Let's go. Salamat Idol Win Motovlogs. Ayun. Tapos ito. Pag ganito. Wala. Okay mga boss. Uh, since natanggal na natin yung uh, fairings, may access na tayo sa tensioner. Ang unang gagawin is tanggalin natin tong clutch cable dito sa hawakan niya para maayos natin yung ma makuha natin ng ayos yung tensioner. Kailangan nyo lang ng dose para pang kontra tsaka pang luwag. Siyempre, lalayo nyo lang yan. Ayan. Yun na yan. Hugot na yan. O, ayan. Ayun na. May access na kayo ngayon sa kanilang tensioner. Let's go! Uh, pataas ata, pataas. Ayan. So, kung ginamit ko na lang itong socket, socket wrench na eight. Ayan. Natanggal naman siya. Para dito. Ayan. Para. Ah, ang sikip! Ayan na. Kakamay na. Okay. Una. Unang bolt or screw or something. Di ba alam anong tawag dito. Mga boss. Ito na. Pangalawa.
Balik lang muna natin na ganyan. Babalik din natin ito mamaya. Tapos, ito na yung tensioner. Ito. Ito yung ano natin, yung sirang tensioner. Pakita ko sa inyo. Hindi na siya, ano, hindi na siya nag-automatic release. Dapat automatic ano ito eh. Uh, balik natin ah, sa pinaka, sa reset. Ito yung pinaka-reset niya. Yan. Dapat, pag inano mo yan, pagka pinitik mong ganyan, oh, lalabas yan. Ito, papasok yan na gano'n. Kaso hindi na siya bumabalik. So, yun yung nangyayari. Kaya kung bakit nasira, ba't nagkakaingay yung tensioner natin. Hindi niya na nate-tension yung sa timing chain. Kasi ito ata yung tatama sa timing chain eh. Timing chain ng makina. So, since di niya na nagagawa yun, umiingay. Gumaganong-ganon ata yung timing chain. Gumaganong-ganon. Papapapap. So, saan-saan tumatama. So, ayun. Ito yung sira. Ang ipapalit natin, ganito rin muna. Pakita ko sa inyo. Hmm. Ito. Ay. Ito rin. Ang code niya ay two P V E two two. Ito, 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 ito. Ayan. Walang focus eh. two P V E two two one zero zero one. Yan. Pang ano to, Sniper one five five. Yan guys, oh. Pag ito naman, mamaya, pag ipapa-, sasalpak nyo pala, sabi ni Idol Win Motovlog, yan nyo munang nakareset na ganito. So, pagkasalpak nyo, tsaka nyo tatanggalin tong, ito, yung parang pinaka-lock to eh. Tsaka siya bababang ganyan, pak, automatic na bababa yan. Ayun lang. So, tingnan natin mamaya. Let's go. Okay, so babalik na natin. So, pagbalik is yung gasket. Siyempre, pinakailalim. Tapos yung tensioner. Itong guide. Guide or sabitan. Yan, naka-bracket siya dyan. Gagawin ko is i-screw ko na agad yan para pasok kasama yung gasket. I-aw. Tapos, salpak. Salpak. Remember, uh, yung pinaka stopper niya, hindi pa natin tinatanggal. So, sinalpak natin tong ano, tensioner, yung bagong tensioner na stock. Hindi pa naka-release, naka-res, naka-reset pa siya. So, pag naka-reset yung kaninang, uh, ito, ganito yung style yung naka-reset. Pag naka-reset yan. Tapos yung pin, may lock siya dito. Hindi ko pa tinatanggal yun. Mamaya natin tatanggalin yun pag nahigpitan na natin to. Automatic, automatic siyang magpupush eh. Wow, humigpit na.
Yan, mahigpit. Yeah. Yan, mahigpit na. Yan. Ano? Tapos ito, babalik na natin tong cable. Lagyan mo lang pak. Tapos malalaman na natin dyan kung pag tinanggal natin yan. Pag tinanggal natin yung lock, may maririnig tayo. Kaya tanggalin natin. Tatanggalin ko na yung lock dito. Wala naman ako narinig. Okay natin. Pala, balik muna natin tong rubber na something kasama dun sa tensioner. Para geng geng. So, sound check, sound check. Let's go! Okay na guys. Wala na siyang lagotok na helicopter sa bomba. Okay na. Yun na nga, videoan na natin guys yung pagbalik ng fairings para may alam nyo rin. Yan. Ito inuna ko dito papasok. Tapos dito, ito wala pa. Tapos dito sa ilalim ay parang itutulak lang kayo dito. Kasi parang may nut siya eh no, sa loob. Oh, yan na. Yan na, lock na siya. So balik na natin yung dalawang allen dito. May allen dyan, tapos may Philip. Tapos yung G's. Yan, teka lang. I. Yap. I. Tataas natin. Ayan. Ito yung G's. G's na bolt or not. Hindi ko alam ano tawag. Allen.
Number two. Okay. Problema na lang natin yung isang nawawala. Gis to gis. Gis. Yaw. Okay. Ito naman. Ibabalik. So, unahin muna natin yung pagkabit dito sa likod. What? Yun na yun. Ang dali lang ikabit. Ayan. Okay na. Yun na yun. Bilis eh. Oh, bilis. Tapos, yung mga, ano naman, ito, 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 Philip ata to, tapos ito, Tox, tapos ito, Tox din. Tapos ito, Allen, Allen. Yan. Balik ko na ulit natin. Let's go. Okay na tayo dito sa upuan. Pwede na natin isara to. Yun. Uh, marunong na ako magpalit ng Torx screw. Ano pala yan? Bago may kabit, dapat nakaganyan. Nakalubog yan. Tapos pagka napasok mo na, tsaka mo uh, ano yung sa kabilang side, gagawin na rin pipisilin. Try natin dito. So ito, papasok ko siyang nakaganyan. Yan. Tapos dito sa kabila, susundutin ko, papabalikin ko siya. Ang ulo niya. Yun. Nag-pop na. So okay na yun. Diba? Basic! Last piece of fairings.
Basican lang natin ito. Kala mo, napakadali magbalik. Ring. Gitna. Tapos, taas. Yatay. That's okay na. Yun lang. Ah, yun. So, nakabit na natin yung tensioner natin. Ang ginamit pa rin natin nga pala is yung genuine. Ito pa rin. Yung automatic pa rin to, yung stock ng Yamaha. Tapos ayun, sabi ko nga sa nakaraang video sa kanina, bibili pa rin ako ng manual tensioner kasi yung ipapalit ko dito. Pero doon ko na ipapagawa sa mga batak na shop, sa mga trusted na shop sa mechanic para matono nila ng ayos. So ayun lang. So narinig nyo naman, no, tingnan nyo. Wala naman, wala na yung lagotok lagotok sound niya yung helicopter, ayun. 'Di ba? Okay na. Tapos yung clutch parang okay na okay na rin, balik naman sa dati, ganoon na rin. So ayun, uh, cut na natin to. Ayun lang. Salamat, sana may natutunan, natutunan kayo. ByroamsTV signing out. Let's go.